So ayun po ano, kagigising ko lang mga kaibigan, at sa araw na to mga kaibigan ay meron tayong kakaibang misyon. Bukod sa parang nag-musically ako mga kaibigan, sa araw na to, mag-gym ako. Pero hindi ho basta-bastang klaseng gym to mga kaibigan, dahil ang gagawin ko mga kaibigan ay papasukin ho natin ang isang first class, class five, class S kumbaga sa Ghost Fighter na halimaw, class S na gym. Kumbaga sa hotel, five star hotel itong papasukin natin mga kaibigan, no? Nang, nang sasalisihan natin mga kaibigan. So nung isang araw, napadaan ako rito sa isang daanan na to, na kung saan nakita ko tong gym na to, no? Na soft opening pa lang sila mga kaibigan. Sa madaling salita, hindi pa sila grand opening kasi soft opening pa lang sila. To cut na lang story short mga kaibigan, nakita ko na yung pinto nila ron pwedeng pasukin ng kahit na sino. Na pag nag-grand opening na, meron na kasing sensor doon. At nakita ko yun sa mga ibang kamukhang gym doon, no? So susubukan ko mga kaibigan sa araw na to, no, na pasukin ng gym na yon. Subukan natin mag-workout at tignan natin kung tatagal ako sa loob ng gym na yon. So wag na natin patagalin to mga kaibigan, at habang nandito ako, magbibihis na tayo mga kaibigan. Boom! So kitang-kita niyo naman mga kaibigan, nakabihis na tayo with my brand new shoes, jogging shoes on mga kaibigan, with my uh, pair of, I, I don't know what thing you call this. This is uh, jogging pants mga kaibigan. That is my outfit. Tinit, tinit. So ano pang hinihintay niyo mga kaibigan? Tara na at pumunta.
Paul, kunin mo muna yung pera ko doon kay Fred. Dali na.
Ano pera yun? Pupunta ako sa gym ma.
Kunin mo muna yung dalo mo muna. Bago ka pumunta doon.
Dami namang utos nito. Nakakainis naman eh. Utos, nakakainis. Pwede kay Fred.
Yung chicks sa taas mo doon.
Sa Fred po.
Okay.
Hirap. Ah, thank you ah. Whew. Oh. Woo! So ano pang hinihintay nyo mga kaibigan? Ngayong nakakuha ko na yung inuutos ng nanay ko. Let's do this! Let's go! So andito na ako mga kaibigan. So basically mga kaibigan, ang naganap ay nagpark ako sa malayong lugar. At ang gagawin natin ngayon mga kaibigan ay susubukan nating pasukin itong isang malupit na gym mga kaibigan ng libre. Kailangan natin maging sobrang maingat, no? Dahil unang-una, may security sa loob. Pangalawa, hindi ho to basta-bastang gym, no? Ah, malupit na gym to, papakita ko na mabilis, ha, ng patago lang. So yun yung sinasabi kong gym mga kaibigan, no? Isang parang, parang malupit na mamahaling gym to eh. Hindi ko alam kung ano to eh. Nakita ko kasi, pero gusto ko mag-gym ng libre. Bale ang problema mga kaibigan, eh, wala akong pan-gym sa mga ganyang kamamahal na gym. Kaya susubukan nun natin pasukin, no? So sa gigilid lang tayo mga kaibigan, kailangan natin maging maingat dito sa gagawin natin dahil Kailangan ko muna malaman kung may security. So, sisilipin ko muna, papatayin ko muna to, tapos babalitaan ko kayo. No? So, na-survey ko na mga kaibigan, mukhang mahirapan tayong pasukin to dahil may security. So, aabangan muna natin, no, na mawala yung security ng bahagya bago tayo pumasok sa loob. Tangina, kinakabahan ako. Papasok na ako. Diretso ko C R. <sighs> So, nakapasok na ako mga kaibigan. Nandito ako sa C R ngayon, no. Hopefully, hindi nila ako nakita. Feeling ko naman wala nakakita sa akin, no. Andito na ako. <laughs> Ganda na C R nila. <laughs> Pwede maligo. <laughs> Putang ina, nakapasok ako. So, ang ganda ko ng C R nila, no? <laughs> Putang ina. Nabasa. Nabasa pa ako mga kaibigan, ano? Ganun ako kaganda. Nababasa ka dito sa C R nila. Sa bahay. Kailangan mo palang tabo. <laughs> So ito ang plano mga kaibigan, no? Ah, mag-i-stay muna ako dito ng mga ten minutes. Tapos lalabas ako. Hopefully walang nakapansin sa akin. Tapos tatry kong umastang normal, no? Medyo tatago ko lang ng konti yung camera, no? Para hindi ako makita. Pero sana, sana hindi ako napansin. ten minutes na lumipas mga kaibigan. Uh, ang unang-una kong gagawin, lalabas, isi-set up ko tong camera sa malayo. Sana hindi nila ako mapansin, no? Putang ina, kinakabahan ako. <laughs> So nandito na ako sa labas. Kinakabahan ako. Putang ina, may mga trainer dun sa... Kinakabahan ako, may mga trainer sa gilid. Eh, wait lang, ah, wait lang. Yeah.
So yun mga kaibigan, no, hanggang ngayon hindi pa rin ako napapansin. Nandito ako sa locker ngayon.
Excuse me, sir.
Ay.
Ah, member ka na ba dito?
Ay, opo, member po ako.
Ah, pa, hingin ko lang yung full name nyo para ma-check kita sa records ko.
Ah, uh, Cong Imperial.
Imperial. Ah, sige, check ko lang, no?
Oo, uh, sige po. Sama po ba ako, sir?
Ah, sige, sama mo.
Ah, oh, then dito na lang po ako.
Ah, uwi ka na ba?
Ay, hindi pa naman po. Dito, dito na lang po muna ako. Hintayin ko na lang.
Sige, check ko, ha?
Opo. Cong Imperial po.
Okay.
Opo. Woo! Libre gym! Woo!
Libre gym! Wow! Wow! Libre gym! Boom! Wow! <laughs> So yun po mga kaibigan, yan ang ating workout for free sa Anytime Fitness. Ganun no ako kalupit mga kaibigan, na kahit tipong five star hotel kaya kong pasukin. Susunod natin mga kaibigan, yung, yung ano, Soler. Papasukin natin yung Soler mga kaibigan. <laughs> Mga kaibigan, no? Maraming salamat mga kaibigan sa panonood nyo. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Hanggang sa muli. Chicken Feet out! Wow! Power! Let's fucking do this! Peace! <laughs> Ah, bali yung buong video pala na yun, hindi totoo yun. Ano lang yun, endorser kasi ako ng Anytime Fitness, kaya libre ako doon. So yung buong video, hindi totoo. Ito yung picture, oh. So ito yung signing ng contract. No? Power. <laughs>